Investigation po ba yun? Uh, in, in aid of legislation?
O sinabi nila, sinabi nila, investigation in aid of legislation.
Okay.
Ngayon, dahil nahuli ako, sabi ko, teka muna, Mister Chair, pwede po ba akong magtanong?
Opo.
Dito po kasi sa tuntunin ng ating committee, sabi kong ganyan, sa Section two, sinasabi, bago tayo magsimula, dapat merong preliminary determination na itong pinag-uusapan natin, ito nga yung privilege speech, ay principally and directly related to misfeasance, nonfeasance, and malfeasance.
Mm-mm.
Eh kasagot-sagot nung uh, chairman.
Chairman ng komite, oo.
Sabi ko, kasi kung ang nakik- naririnig ko ito, pinag-uusapan nyo naman confidential fund at saka yung uh, intelligence fund.
Oo.
Hindi ka ako nabanggit sa privilege speech ka ako ito. Eh, di, bin, di binubulungan siya ng mga staff niya doon.
Ah. Opo, nung nasa tabi, opo. Oo.
Marami, marami na siyang staff na abogado rin eh.
Opo.
Uh, Your Honor, sabi niya, hindi lang naman eh kaya ganun. Basta sinabi niya, anything that is in connection with public interest.
Mm-hmm.
Oh, yung in confidential fund and intelligence funds are matters of public interest.
Aha.
Oh, nandun na ako, Mister Chair. So, did you make a, a prior and preliminary determination na yung, na yung pag-uusapan natin na intelligence fund at saka uh, confidential fund ay, ay directly and uh, principally related to malfeasance?
In misfeasance, oh.
Eh, nasaan ka, nasaan ka ako yung order mo?
Oho.
Nakalagay dito sa Section four at saka Section five, gagawa ka ng order delimiting the, the uh, investigation. Parang, parang uh, pre-trial order ito, kumbaga sa korte, sabi ko.
Oh, tama nga naman, oo.
Nasaan yung pinirmahan mong order?
Mm-hmm.
Eh kasi kanya wala ka rito. Basta't sinabi namin merong, may, merong jurisdiction. <laughs> Hindi nga ganun na nakalagay, there should be a preliminary determination.
Oho.
Pagkatapos, i-set out mo by means of an order, ano-ano yung parameters, bakit konektado sa malfeasance.
Oho.
Malfeasance ba, nonfeasance o misfeasance? Kailangan mong i-ano yan. Kailangan mong ipaliwanag. Oh, eh may pumatong pa, pumunta. Alam mo naman yung mga agaw ano, eh, eh, may, may, may gumaganyan-ganyan na naman sa akin.
Opo. Opo.
Akala mo naman nakakaintindi yung mga yun.
<laughs> Opo.
Yung isa, alam mo naman yun, huwag na natin banggitin.
Opo. Hindi ko, ako naman, naniniwala, mga kaibigan mo naman yung mga yan eh. Opo. <laughs> Hindi, pero doon sa punto ko, ako eh, nangingiti sa bagay.
Sa kasamampalad, kaibigan ko nga.
Ayun na nga po ko, ano, mga kaibigan nyo, kaya huwag na natin banggitin, baka magdamdam pa, no? Ah, baka naman no, nag-usap-usap sila kung kasi dito na bigla ang marami, dati pala kayong vice chair ng komiting ito, eh kanina lang namin nalaman na hindi na pala kayo vice chair at hindi na rin pala kayo miyembro ng naturang komite.
Eh, paano? Paano kasi nung ako'y nagpahayag na, di tinatanong ko yung C O A, sabi ko, Mister Chair, I, I will take advantage of the presence of the representatives from C O A.
Opo. <clears throat> Opo, opo, oo.
So tinatanong ko, alin-alin po bang opisina ang uh, nabibigyan ng confidential or intelligence funds?
Ayan, opo. Opo, mm-hmm. Oo.
Makikita mo yung pagsagot nila, parang alumpihit pang sumagot eh, parang bang hindi nila alam eh. Ang dami nila eh.
Oo.
Na, ano po, L G U po? Ano nga, sino nga sa L G U? Hindi ba yung mga opisina ng mayor?
Ayun.
Hindi, hindi na, hindi naman po. Oo nga, alin-aling opisina ng mayor. Sa dami ng mayor natin dito sa bansang ito, mm-hmm.
Oho.
at saka mga gobernador, G O C Cs, Office of the President, yung kapulisan, even the Armed Forces of the Philippines, and then the intelligence agencies of this country mm-hmm. are recipients of intelligence and confidential funds.
Oo.
Sino-sino, bigyan mo ko ng ballpark figure.
Mhm.
Pati ballpark figure. O sabihin mo na lang, marami, medyo marami, o maraming marami.
Wala. Oho.
Hindi pa niya masabi yun eh.
Wala siyang mas... Oh.
Because ano man ang sagutin niya doon, sasabi, oh marami pala eh, medyo marami pala eh.
Opo. Opo.
Ipatawag nating lahat, hindi lang ang opisina ng Vice President.
Lahat para may confidential fund sa intelligence fund.
Kung ang ginagawa natin, kung totoong gumagawa tayo ng panukalang batas,
Mm-mm.
Mm.
para mas magandang magawa natin, patawag mo yung marami.
Mm-mm.
Panglahat.
Opo.
Hindi itong in-isolate mo lang na isa. Yun ang punto ko eh.
Opo.
Because I will later move, sabi ko. Doon ako inano na, you cannot do that because you are no longer a member.
Ayun. Hindi kayo pwede mag-motion. Uh, uh-huh.
O, isipin mo. Eh gusto ko sa, para wag lang, umahahaba lang eh. Tsaka sa, may, magkakasamaan lang ng loob eh.
Opo.
Gusto ko sana sabihin, paano niyo ako tinanggal?
Mhm.
Sino po nagtanggal sa akin?
Ah.
Hindi niyo man lang ako kinausap.
Oo nga, walang...
Di ba? Not even a modicum of respect was accorded to this representation in replacing me as vice chair of this committee.
Oo.
At ngayon pala, pinasas- gusto niyong mangyari, pagka pala inalis ako as vice chair, automatic pala ako, naalis din ako ng member.
Opo. Hindi na rin, hindi na kayo miyembro ng komite.
Paano nangyari yon, Nelson?
Oo.
Oo nga.
When Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo was removed
Mm.
Opo.
from her office, she was still Deputy Speaker. Nawala lang yung Senior Deputy.
Ah. Pagiging senior deputy speaker, opo.
O di sana, nung tinanggal siya as Senior Deputy Speaker, natanggal na rin siya pagiging Deputy Speaker.
Oo. Oo nga, hindi na sila.
O eh, papa, ano, ano, ano dito?
Oo.
Nasaan ang logic dito? Pero hindi masakit ang loob ko dyan, ha?
Opo, opo.
Sinasabi ko lang para maintindihan ng kababayan natin kung anong nangyayari sa amin ngayon.
Ayun. Ba, so ito yung tradisyon pala, Kong.
Di ba? Kailangan maging bukas sa kaalaman nila.
Uh, tradisyon yun na parang hindi na rin pala ginagalang ngayon ng uh, Kongreso, ng Kamara.
Ng ano?
Yung tradisyon ninyo na dapat kapag ka may aalisin, at sasabihan man lamang siguro yung mga miyembro, di ba?
Alam mo, hindi lang tradisyon yun, kagandahang asal yun.
Well, tama kayo, no?
Respeto na lang sa kapwa.
Oh, kapwa honorable tao.
Huwag na nating, yung, yung, yung tradisyon kasi medyo malalim pa yun eh. Ang pinag-uusapan is a customary, a modicum of respect.
Opo, opo. Oho.
Dahil magkakasama tayo. Kasama ako sa majority.
Kulturang Pilipino yan eh. Oho.
Maano ba yung i-text mo ako? Kong, pasensya na ha, merong may kursonada sa posisyon mo.
Oho.
Uh, ibigay ko muna sa kanya. Pero member ka pa rin. Halimbawa ganon.
Mm, mm.
Kasi, eh, member ako nun eh.
Mm.
Opo.
Yung, yung pagiging vice chair, eh, pribilehiyo lang yon.
Oho.
Inalis mo akong, uh, pwede mo akong alisin na vice chair.
Mm-hmm.
Pero member ako eh.
Ah.
Saan mo ka ako ibinatay na tuntunin? Wala silang maipakitang tuntunin eh.
Mm. Opo.
Basta okay lang papayag ako kako na kapag ka inalis mo ako bilang vice chair, naalis na rin ako bilang member, mm-hmm. ipakita mo lang sa akin ang tuntunin. Okay na ako.
Uh, yeah. Mukhang uh, namroblema si Cong Joel Chua kasi first term congressman ito eh.
Di ba? Ay, wala naman akong problema sa kanila.
Oo.
Kung sagutin nila o hindi lang sagutin. Ako, wala akong problema dyan.
Uh, nako.
Pero ang nakalimutan ko lang, dahil sa pagmamadali ko kasi, Jen, una, anong pangalan ng congressman na nag-deliver ng privilege speech?
Opo. Congressman na uh, Roland Barellano po ng Maynila.
Oh, ang mali doon, yun ba ay neophyte o hindi?
Opo. Ah, parang third, third termer na bata o second termer na congressman ng Maynila.
Oh, sa makatwid, marami nagkamali doon eh. Mm.
Aha.
Siya at saka kung sino man yung uh, deputy, uh, kung sino man yung speaker ng panahon na siya nag-deliver, yeah, pati yung uh, pati yung isang batalyon na <laughs> kasangkot sa opisina ng majority leader.
Opo. Opo. Aha.
Kasi ang majority leader ang uh, bastonero.
Tama po.
Plenary ito eh. Lahat ng kanyang deputy, deputy majority leader, assistant deputy majority leader, hindi naman lang nila naisip na kapag ka ang isang panukalang batas, yung bill, ito yung, yung panukalang batas, yung budget.
Opo, panukalang batas. Oho.
Kapag ka dinideliberate ang isang bill, kabawal-bawalan <clears throat> na may tatayo sa plenaryo at magdi-deliver ng privilege speech on the same subject matter.
Okay. Ah, bawal pala yun.
Tradisyon yun, tradisyon.
Ah, bawal yun.
Bawa, hindi lang kami, maski sa Senado, magtanong ka. Kilala mo naman si...
O, tama. Kung Francis Tolentino, Sentol. Opo. Oh.
Tanungin mo si Tol.
Ayun. So, sa...
Tanungin mo si Robin Padilla, baka alam niya.
<laughs> Kay Sentol na lang po. Okay na tayo.
Tanungin mo kay Senator Jinggoy, baka hindi niya alam.
<laughs> So, ganun pala ang practice, Kong.
Oo, oh, nakalimutan ko.
Kasi, opo.
Naka, kasi nga, medyo hindi pa ako kumakain kanina eh.
Opo, opo. Ayan, sige.
Eh, siyempre, patawarin na nila ako. Ang dami ko rin ng mga...
Mm. Na- nakalimutan niyo yung ano, yung notes niyo, opo.
Sina, Pumunta, pumunta ako sa kuryente, nagmamadali, ang lakas pa ng ulan.
Mm.
Yung note ko, hindi ko dala kasi kung na, binubulsa ko rito, ang ginawa ko, wala na.
Mm.
So, akala ko tapos na ako.
Opo.
Yung minota ko na nandun sa pangatlong bahagi, hindi ko na naalala.
Ayun, oh.
Ngayon, hindi pwedeng mag-deliver siya. Bawal yun.
Dapat, dapat pala pinigil siya nung kung sino man nakatayo sa oras na yon.
O, ang tanong, bakit hindi pinigil ng presiding officer?
The presiding officer, opo.
Okay, o sige, wag na yun kasi deputy speaker yun eh.
Opo, oh.
Bakit hindi pinigil ng majority leader?
Ah.
Okay, nakalimutan ng majority leader.
Si Cong Manix.
Eh, paano yung nandun ng mga batalyon ng generals, ha?
Oh. Ah, mga bastonero niya nakadun.
Yung bastonero, deputy majority, meron pang assistant.
Oo. Mayroon pa mga S D M L.
Kasi alam ko yun, nung ako eh, naging, naging senior deputy rin ako, may mga labinlimang mga, mga tauhan ako doon.
S D M L, oh. Opo.
Wala man lang bang nagsabi sa kanila, Your Honor, hindi ka pwedeng mag-deliver, bawal yan.
Oho. Ah.
Bakit wala? Ito pa yung mali.
Opo.
Okay? Pagkatapos niyang mag-deliver ng privilege speech, <clears throat> ni-refer sa, sa rules.
Ay, nirefer ka agad, oh. So,
Oh, hindi pa rin napansin ng rules ni-refer. Sabi niya, ay, hindi, wag, wag na, wag na, wag na natin ano, sabihin na lang natin na uh, i, i, itala na lang natin sa journal, pero wag niyo nang i-refer sa amin.
so hindi rin tama, hindi rin tama yun, Kong. Opo.
Magkakamali tayo diyan.
May nag-privilege speech na lang, halimbawa.
Oh, eto na naman ang susunod na mali.
Oh. Oo.
Dinirefer sa rules. Ang rules, ni-refer sa good government.
Ah, okay. Tama po. Kaya napunta nga kayo na sa hearing.
Ma- mali yun eh. Ang, ang dapat na ginawa, oh, wag na nang i-refer sa amin, diretso niya sa Appropriation Committee kasi ang pinag-uusapan is the budget.
Opo. Budget. Apro dapat na may hawak.
Yan. Ayan ang napakaraming mali ngayon.
Ayun. Nako.
Oh.
Oho.
Yung pagkakatanggal sa akin, wag na, wag niyo na isama sa mali. Pabayaan na natin sila.
Okay na, okay na sa inyo yun, ano?
Okay na ako doon.